Hi guys! Ngayon, first day ni John Vic na pumunta dito, tapos nag-overnight siya, tapos pumunta siya ng ilog ngayon, di ba?
Oo.
Sabi, sabi niya kasi gusto niya daw maranasan yung ano, sa province na pumunta ng ilog.
Maranasan, oo.
Makapagtulog pa nga.
O, tapos tama yung suot niya, oh, di ba? Napakagaling. <laughs>
Kasi guys, di talaga ako nakatulog kasi ang kulit ni, ano.
Oh, hindi, sanay kasi talaga siyang matulog ng ano, ng madaling araw, gano'n.
Uy, ay, oo.
Oh, ano daw? <laughs> Ng madaling araw, tapos ano, sanay siya sa Manila, di ba? Ganong oras, di ba?
Oo.
Ano, bomba na.
<laughs>
<laughs> Sabi niya, bomba na. <laughs> Kaya guys, ngayon samahan nyo kayo pumunta ng ilog, guys. At tingnan natin kung anong, kung maganda nga ba talaga yung ilog na pupuntahan namin at mag-e-enjoy si John Vic doon.
Kahit, kahit saan naman mag-i-enjoy ako, basta siyempre kasama ko si ano eh.
<laughs> Kaya let's go! Samahan nga pala natin ang JanHeart guys sa kanilang unang gala dito sa Batangas.
Saan na kayo?
Bale, kasama nga pala namin ng tatay and Sakmo at saka ang aming pinsan. Pakalayo, pakalayo. Di totoo. <laughs> Hello po. Yeah. <laughs> Sa akin nag-hi. <laughs> Tara, lakad muna tayo ng mahabang mahaba, nakakapagod.
Hey guys, what's up? We're going to Ilog. Do you know what's Ilog? That's uh like a small river. <laughs>
In the Pasig River.
So guys, eto such a good experience for me guys kasi alam nyo ano, na first time ko mabanding yung parents ni ni Heart, yung future mamahalin ko. Uy, <laughs> walang ganun.
Wala na may balik tayo doon.
<laughs> Ay, joke.
Wala tayo.
Ay, gagi, wag mo iwan yung ano. Ano ginagawa mo?
Hello guys, bigla akong band-aid.
Ah, kaya antayin natin kasi iniiwan na lang siya guys, oh. Antayin natin siya. X D na lang yan sabi <laughs> siya.
Hindi mo naka-play eh. Ayun, naka-play na.
So guys, uh, first time ko dito sa Batangas at first day ko rin dito. Sobrang nag-e-enjoy talaga guys. Parang inaano ko guys, minamatter ko talaga yung experience na to at alam niyo yun guys, syempre bihira lang tayo makapunta dito at syempre first day na kasama siya. <laughs>
Lapay nga ako, te. Na.
Eto guys, yung mga kapatid ni Art. Ito yung papa ni Art. At napakabait nila guys. Promise.
Dagdagan ni John Vic.
Ayan. Eto guys. Ito yung mga pinsan niya. No? Ay, kapatid. Ah, kapatid.
Kapatid ako.
<laughs> Ay, kapatid ako. <laughs> So guys, papasok kami sa Alfamart kasi syempre bibili kami ng mga food. At and guys, anong bibilin mo? And guys, bumili daw siya ng soft drink. Ay, may gusto si Art bilhin, bilhin mo.
Ano?
Ito guys. Pagpasensya niya yung suot ko kasi guys, ilog lang naman yung pupuntahan tsaka hindi na ako nakapagbihis. Namimili ngayon si Art. Ano yan binili mo? Ah, inuubo kasi si Heart, kaya di ko alam kung maliligo.
Yan nga pala, si John Vic na nga palang humawak ng aking cellphone at siya na ang nag-vlog ng kanilang paggala ngayong araw na ito. Tapos yan, makikita ko dito sa video, tamang pakit lang itong si John Vic na are, tapos kasama si Heart. Hi Heart! Kaya guys, samahan niyo muna kami! Pero ano to, John Vic? Ano na naman itong pinagagawa mo? Full storage na ako. Kuy, tama ka na. Eto na nga guys, sumakay na nga pala kami ng tricycle at magkatabi yung dalawa dun sa may likod. Tapos katabi ko naman ay si Sakmo. Hi Sakmo. Hindi pala kita. <laughs> Dito nga pala sa daan guys ay ginagawa ang kalsada at tingnan nyo, sobrang nakakatakot. Feeling kasi namin guys ay guguho na are. Tingnan nyo, butas-butas pa. Parang yung Final Destination, diba? Nakakatakot sobra.
A few years later.
Hi guys!
Talon!
Guys, finally andito na kami oh.
Woo! Ganda!
<laughs> Palusong.
Wala pa pala.
Palusong ang daan din nyo.
Talon!
<laughs> Diyos ko po ay.
Magkano binayad mo total?
Ang binayad ko sa tricycle one fifty. Yan. Diyos ko po.
Talon!
Ah.
Sino ko si Chelsea? Alala, tinulak na.
Grabe, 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 grabe.
Sagasa, sagasa.
<laughs> Tara guys, punta na tayo dito. Kakanta na si John B, kakanta ka?
Ha?
Kakanta ka sa video, okay?
Ah, may video ka?
Oo. Let's go! Dito nga pala kayo pumunta sa may Tampisaw Resort. Tingnan natin guys kung maganda nga ba talaga dito kasi balita ko maganda daw din eh. Bali may entrance fee nga pala guys na seventy pesos per person, pero pag bata fifty lang daw. Kaya let's go! Pasok-pasok muna tayo! Ayan, tamang lakad lang para makapunta kami sa cottage namin.
Hala!
Guys, dito na kami sa ano, sa may ilog. Ayan, ang ilog oh. Kita nyo naman.
Doon sa pambata, gusto ko!
Ah, diba? Ang ganda. Saan ka pupunta, Asak mo?
Sa pambata.
Doon?
Tara, pumunta tayo.
Go, punta na kayo. Tapos si John Vic, guys. Ito si John Vic, oh. Kakain na daw siya at gutom. <laughs>
Nagutom na.
Tara, kain na tayo.
Uy, wait lang.
Alright, kain na tayo. Gutom na rin ako, grabe. Gutom na rin ako. Kain na tayo.
Uh, uh,
<laughs> Tara guys, kain muna tayo.
Kitang-kita nyo naman guys, ayun ang mga bata o nag-e-enjoy na talaga dito sa may Tampisaw Resort. Para sa akin guys, eight over ten to kasi malinis naman ang ilog nila. At hindi naman makati yung tubig, di ba? May ibang ilog kasi guys na makati ang tubig, di ba? Pero dito hindi. Sobrang linis tapos maganda naman, di ba? Kaya eight over ten ka dyan. Ayan, tamang langoy-langoy lang ang mga person. Tapos si John Vic, oh, ang galing lumangoy. Ayan, enjoy na enjoy ang JanHeart guys kasi maganda doon ang tubig at meron doong balsa or may kawayan doon na pampalutang sa tubig. Kaya tara, mag-enjoy muna tayo. Let's go! Buti na lang guys, nag-enjoy yung bisita namin kasi nakakahiya pag hindi siya nag-enjoy, di ba? At nasatisfied naman siya dito sa may ilog na pinuntahan namin. Napakaganda oh. Tapos enjoy na enjoy pa, di ba? Gusto niyo na ice cream? Tunay? Ayoko nga. <laughs> Guys, ibili mo naman ng ice cream guys. Tara, bili ko ng ice cream. Let's go! Dahil medyo mainit nga ang panahon guys, ay bumili na rin kami ng ice cream din eh. Mura laang naman, fifteen pesos ang isa, kaya bumili na kami ng sampung piraso. sampung piraso kasi ang binili namin ice cream kasi nga matatakaw yung mga kasama ko, 'di ba? Lalo na mga kapatid ko. Kaya tara na guys, ibigay na natin to sa kanila. O ayan na, sana maubos nyong lahat.
Oh, ito na nga.
Eto yung dalawa, oh, sweet na sweet na ang mga person, parang matagal nang magkakilala, 'di ba? Kaya enjoy muna kayo dyan.